Good day, mga kalogis. So dito na naman tayo. Tanghalian na naman po. Dito na naman po tayo sa ating cording area. <clears throat> Malamig ang panahon. Malakas ang hangin, no? Humuhugong po yung hangin. Tsaka kalalamig, kalamig-lamig ng panahon. So, iyan. Tapos itong Coke. Hindi mo lagyan ng ulam. Ilalabas mo yung kanin? Yung ulam? Ayun, oh, patungan. Ulam daw dyan. Gutom na. So, ayun yung G-boy natin, oh. Ganda, oh. Oh. Broodcock yan. Breeder yan. Producer ng G-boy na pure na G-boy. Ayan. Baka kursunada nyo. Ito pa. Oh. Puro breeder yung mga yan, mga sir. Sa gustong tumawag, 0936-910-7644. Yan lamang po ang ating cellphone number. Wala na pong iba. Si Alan ang nagluto ngayon, si Alan. Text mo si Jun. Oy. Chat mo si Jun. Malabo ata, ayan. Chat mo si John. Ha? O, ayun nga, mainit na sabaw, ah.
Oo, para may kami sabaw. Tawagan mo.
Maka na. Mo, masarap ang ulam. Nagluto si Alan kamo. Sampalukan manok. Para makakain kamo.
Para yung pati siligay mo doon.
May sili tayo. Ito, lagyan ng ulam. Ba't ba walang tinidor kung magkuha kayo ng kutsara? Nako. Nalabog ang kangkong. Sarap, oh.
Boss, ikaw umano.
Ikaw na. Yeah, may paa. Pampasarap ng lasa yan. Kangkong, kangkong. Yung sabaw, ayos na yan. Parang malabo ata. Yan. Nakusok-usok.
Ano naman kaya si Jun Encarnacion?
Lakas ng hangin. Kasarap ng hangin, ah. Ay, naka.
Tara, kain tayo. Asa si ano?
Punta si Jun.
Hindi, yun si Gary.
Ayun. O, kanin pa?
Oo. Yan, kakain tayo ulit. Oh, wala sila eh. So, ayan naman po, ayan po ay roundhead. Original na kulay ng Boston Roundhead. Ayan po. Breeder ng 47.
Bilang sa pare. Yung ko pati.
So, kain po tayo. Ay, kakain na naman. Tapos yung TV natin, ayan o, nagana na. Solar lang gamit namin yan. So, kakain na naman po tayo. Akin pa ng kanin.
Ayun.
Yan, pati siya, lagyan mo. Ang dami naman ng kanin ko. Ano kanin mo?
Dito na ako, ito.
Ang linis naman yan. Tara. Ano kasi akin? Ang ulam ay oh. Sampalukang manok. Hindi yan lahat paa. Pinahaluan ko lang yan ng paa. Para masarap. May laman yan siyempre. Yan oh.
Yan, sasama mo. Ano dyan?
Gusto ko yung paa eh. Halika na po. Tayo po'y magsikain na.
Kakain na. Ito ka tubig ka.
Oo. Halika na. Ayan! Ay, sorry, sorry.
Lagi na lang kayo ganyan, nakapaka. Saan kasi mga ano, doon kayo tumitira.
Yan, ganyan pala magandang view, oh. Kain na.
Hmm.
Lalamig. Tara po. Kain na po tayo. Sorry, sa may ano eh.
Ano ito?
Oh. Ba't nagbukod ka pa ng...
Oh, sa'yo. Ito.
Hindi na.
Oh, sa'yo.
Mabilis lumamig.
Paano yung naka-view?
Ha?
Ay, kung kaya mo ng TV na ano sa video. Yung aso, dalawa lang ilagay niyo dito. Hmm? Ay, mamaya na siya kumain. Hindi siya kumain dyan eh. Ang bilis lumamig ang sabaw. Bisita ko na, bisita na. Kung wala, labanos na. Kain po tayo, tanghalian. Halika na. Ang sabi?
Sa ulo.
Sabi, basta tinawag mo siya. Halika na. Oh. Importante, tinawag mo. Hindi mo sinabi may sabaw. Ha?
Sinabi ko, sabi niya,
Hindi, masama rin pakiramdam kaya kakain din.
Sarap ng sabaw.
Ito. Dami niya, ano na lasa. Bilis nga lang lumamig. Kita ba si... Bakit nakita pala si ano, oh. So, ayan. <laughs> Oh. <laughs>
Hindi mo na pupunta ko.
So, ayan. Ito po ang aming pananghalian. Dito, wala si June. Masama daw pakiramdam. <clears throat> Ay! Igalag ng aso. So, babay na po. Dito na po nagtatapos ang aming kainan sa aming manukan. Ito po si Randy Hebron TV. Thank you. Bye-bye.